Ayan, naglilinis na naman sila ng ano, ng Blumentritt Public Market. Basta tatak tatak Isko, tanggal ang libag. Tatanggal na naman sila ng libag.
Saan? Ang tatak ko.
Hindi. Ako, eh, siyempre ako nagsasalita. Nagbablog din ako. Ayan. Ginapauwi na ako. Uwi na ako. Dito po ako sa palengke. Ayan po yung mga nag uh, tatanggal ng libag ng kalsada ng palengke. O, diba? Malinis ang palengke.
Ano?
Maulan na, maulan. Natin ma Yan. Mm, pin- <laughs> Mm. Ayan, oh. Diba? Mas maganda malinis yung palengke pagkatapos ng tinda. Ayan.
Mm, nang, naririnig niyo yun. Masyadong mahigpit. Huwag daw na sa ano, sa gitna ang mga uh, sasakyan. Pinanatili nilang malinis ang ating uh, palengke. Ayan guys. Thank you, Yorme. Okay, hanggang dito na lang ang aking vlog dito na sa Blumentritt. Ako, ayan. Bye and God bless po.